Hello guys, magandang hapon sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa Felipe Zambales. Felipe Zambales ay ito ay ang beach. Napakalawak nito guys. Ito. At paghapon, hindi na mainit. Makikita natin naglabasan na yung mga tao para maligo sa dagat. Ito. Napakalawak nito. At meron pa sila dyan, oh. Tawag yan. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Yan. Pero nababagay yan dito sa buhangin. Kahit na malambot, kayang-kaya niyang gumulong. Kasi yun talaga ang para sa buhangin o sa malambot na daan. Yun, oh. At mayroon naman kung makikita natin, may mga bangka naman dito na may hila-hila ng, ayun, di ko rin alam kung anong tawag doon. Yung parang guma na mayroong ano, parang rubber boat na mahaba. So ito, yan oh. Mamaya-maya lang, magrerenta tayo niyan. Okay. Sa ngayon, maligo tayo para presko yung pakiramdam natin.
<laughs>